Okay, I'm ready.
Ready ka na?
Aba.
Ayusin na natin. Hindi na to nakakatawa. Maganda na ha. Promise. Oh. Up. Na, umayos ka, umayos ka para maayos ko yung makeup sa'yo. Ganda na nga ni Mami eh. Promise. Gaganda na ni Mami. Huwag ka malikot. Wait lang. Kabila, kabila. Na nga kita ng totoo. Kala mo naman, niloloko pa eh. Nanto ka na ba? Siya, tulog na tayo. Pray na lang ta.
No!
Hindi tayo may make up na kita. Huwag ka malikot.
<laughs> Saan tayo pupunta?
Wala. Saan ba tayo pupunta?
Sabi mo, bibili tayo. Doon sa malayo.
Hmm. Hmm, mamaya pa tayo aalis.
Pwede ako maglaro?
Hmm.
Yun. Play tayo hide and seek.
Oh. Okay. Huwag ka malikot, huwag ka malikot.
Mami. Pagkatapos nito. Ibura mo na.
Ay, minimake up ang kita, Bira.
Bura.
Oh.
Magaganon ako.
Wait, wait, wait. Huwag ka malikot.
Mami, magaganon ako.
Huwag ka malikot. Ay, ang likot nga ko. Hindi na nga kita may make up.
Ayoko na.
Oo, oh, ayoko na. Hindi naman kita niloloko na. Ito, totoo na to.
Ayoko na.
Diba, para maganda ka.
<laughs> Tapos bura na.
Hmm.
Yun.
Totoo na nga yan. Hmm. Kala mo lagi niloloko. Nakakainis eh. Tingin nga ako. Hindi ako nagloloko, tahe. Seryoso yan.
Ang pangit mo naman. Ang pangit.
Pangit, mas pangit ka. Mana ka lang sa akin. Ayan, o, teo, mana ka, mana ka, mana ka lang naman sa akin, no? Ah, dali, lagyan kita ng ano, dali, shadow, dali.
Ay, shadow.
Ah, dali. Pikit, pikit, pikit. Pikit. Mm-hmm. Gaganda na nga ang makeup mo ngayon, eh. Lalagyan kita ng glitter, glitter. Dali, pikit, pikit. Pikit ka lang. Ito naman, masyadong excited, eh. Pikit, pikit. Pikit lang, ha. Pikit lang. Nga, mulat.
Hmm? Di mo, hindi pa nga ako tapos eh.
Yeah!
Tara, halika rito, harap. Palay ng lingon sa salamin. Hindi naman niloloko eh. Okay. Hindi na kita niloloko. Kanina lang yon, niloko kita.
Kaya nitatawa mo ko.
<laughs> Kaya kita pinagtatawa ng kanina.
Opo, kalaman. Ni.
Oh.
Nakikiliti ko sa M.
<laughs> Kala ko, nakikiliti ako si Enz.
<laughs>
Hindi, joke lang yon. Ngayon, totoo na kasi, totoo na. Hindi na kita niloloko. Gaganda na natin ng makeup sa'yo. Tingin ka rito.
Ayan na yun, nahulog.
Hayaan mo na. Akin na.
Kaya mo na? Ayun, makeup mo. Ayun.
Okay lang yun, okay lang. O, tingin ka sa akin.
Mami, ready na ba ako?
Wait lang. Ito na ako, tapos na.
Tapos na agad. Ang bilis.
Kasi maganda ka. Kanina kasi maganda ka din. Hmm.
Mami, sabgid ako dito. Mami, patingin nga sa salamin dyan.
Wait lang. Wait lang. Ito naman nakakainis eh.
Ang ganda.
Okay, tapos.
Bus.
Lipstick.
Ah. Ha, laban na tayo sa...
Huwag malikot. Ah, konti lang to ah. Oh, kalat mo, kalat mo. Sige, kalat mo. Mama, mama. Sige. Tingin, tingin. Tingin.
Ah. So beautiful.
Wait lang. Harap ka dito. Oh, excited agad eh.
Ay, tapos.
Mm-hmm. Lalagyan pa kita ng lipstick.
<laughs> Ay, ako. Ah.
Para Barbie ka. Tingin. Wait lang. Ayan. Dito ka. Dito ka. Wait lang. Di pa tayo tapos. Ah, ah, walang you excited.
Ang ganda ko kasi.
Ang ganda mo kasi. Asan na yung ano natin? Ang kuskus. Yan. Akin yung blush on mo. Lalagyan natin. Wala masyadong blush on. Konti lang.